Eh.
Sige, ito, ito ka. So, isa ito sa mga pamaraan natin mga kaparmer na mabilis mapadami ang ating mga alaga. Ang pagligo ng ating mga inahin para mabilis siyang magwalay ng mga sisiw niya. At bibitawan natin sa ranging area. Sige.
Oo.
So, yun.
Kini uban iblas na rin.
Asa sa mga piso ani?
Aman.
Kani.
Ang katong uno makong giipon dire.
Kana ba kana?
Kini.
Eh, dire, ah, so, sige, ito liliguin din natin para maglandi siya ng mabilis. Hmm. Ulo niya mon.
Salom.
So, mabilis na yan siya magwalay ng kanyang mga sisiw mga kapar. At hindi na natin siya ibabalik doon sa mga sisiw niya para tuluyan na siyang maglandi at mangingitlog ulit. So, ito ang isa sa mga pamamaraan natin sa pagpapadami ng ating alagang manok sa natural na pamamaraan. So, bitaw din yan, mon. So, yun.
Ah. Kaning duha iblas na rin. <clears throat> Unya gini sa buntag ko sayo.
Ah.
Kanang itong buhian.
So, ito yung mga gwardiya natin dito sa ating munting manukan, yung dalawang
Kanang duha ay na. Murag iblas ni. Ay ay dara. Amo kasi kao sa mga ito eh.
ah.
Ang ilok na mo laag maabot na to.
Nisunod ako na dito.
Ha?
Nisunod ako na dito paggawas sa diya.
Lagi musunod, musunod naman na. Susunod. Pero muuli ko sila eh. Mm.
So, bitaw din yan.
Ha?
Yan ang simple na pamamaraan mga kaparmer sa pagpapadami ng ating mga manok. So, Ito na yung mga sisiyo natin mga kaparmer, oh. So, malaki na sila. Unti-unting lumalaki. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen.
Ah, maklaro kay di daan na yung kuan di ay.
So, yan.
Puro po sila kuan. Ligo ko, ligo ko.
Ito naman sa kabila. two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen. At dito, two, four, six, eight, ten. So, mahigit forty to. Ito yung namimisa na bago. Ilan tabok mo?
Ano?
Alsa ko naman. Ito yung bago nating namisa. Ilan? two, four, six. So, sa walong nilimliman, anim ang napisa. Okay lang.
Hmm, diya ka.
So, hanggang dito lang muna tayo mga kaparmer. Magandang umaga sa araw ng Sabado. At uwi na tayo. Magandang umaga.
Mga ligo na.